Duterte!
Duterte! Duterte! Alright, we would want to come over on stage our mayor para makapagbigay na po ng mensahe para sa ating lahat. Yes, please.
O karon naa na karon sa live po ta karon, no, sa nagkinaiyang mga social media sa atoang sa kauban ni sa grand launching sa Green Rice Action Program. Ladies and gentlemen, naa na ang atoang mayor sa Davao City, Mayor Honorable Sebastian Duterte, para ihatag ang iyahang mensahe para sa atoang tanan as we have our Grand launching of the Green Rice Action Movement.
Come on.
Ladies and gentlemen, atong palakpakan, Honorable Sebastian Duterte!
Duterte, yeah. Please help us bring him here on stage. Atong pinalanggang Mayor Baste Duterte, Baste Duterte, Baste Duterte, Baste Duterte. Yes, hello, hello, hello. Yes. Good afternoon, Mayor. Wow.
Maayong hapon sa inyo, ha. Gusto nako i-recognize si Mr. Joey Capo, Atty. Wendell Avisado. I think ako si Doc Richard Mata dire. Natin. Palakpakan sa senatorial candidate nato sa PDP Laban. Attorney Tony Llamas, Mr. Brian Lim, ni ako ni Duterte. No, kay bawo na tanan sa nahitabo sa iyaha. Ang importante karon nga ipakita gyud nato nga di ta o wa ta mosugot sa gihimo sa iyaha. So dili na naman is simple nga butang kay Daghan kog nakit-an po nga daghan nag-actively participate doon.
Mayor Baste Duterte po.
Kay kani ilang gibuhat nila kay Rody Duterte nga gusto nila walaon diri sa Pilipinas aron malimtan. Siguro mao na ilang tan-aw nga mahimo nila, pero kahibaw man ta nga mas nikusog lang ang atong pagtuo, hugot nga pagtuo sa mga plataporma ni Rody Duterte. Buot pasabot ana, tan-aw nako ilang mao nang gikidnap nila eh murag di gyud sila kadaog sa ato ang mga ginatuohan o sa plataporma ni Duterte.
Mao nang naa ang Green Rice Action na atong gibuhat karon nga kada Domingo ug kanang human ang simba, human ang suroy, mangagi ta dire, daghang mga istorya dire. Na imong tungtong, unya mo share, pwede mo manulti kung unsa inyong gibati. Importante gyud kaayo ang partisipasyon karon sa matag Dabawenyo kay ang atoang lugar, di lang ang Davao kundi ang tibuok Pilipinas nagaagi og transformasyon gyud karon. Karon nakita nato nga ang ginakontra gyud sa administrasyon karon, labi na ang akong amahan nga illegal nila nga giaresto o gipadala sa Netherlands sa Hague. Unya kahibaw tang tanan, nakita nato og giangkon pud gyud nila nga wa sila mosunod sa balaod pag-aresto kang Rody Duterte. Karon makita nato kung unsa nga klaseng gobyerno ang di nato gusto o naagian nato kaniadtong gobyerno sa panahon ni PRRD nga mao'y gusto nato mabalik pag-abot sa panahon. Basig karong 2028 og maluoy Ginoo mosugot, basig na sa kasing-kasing ni Inday Sara Duterte, makabutang na pud ang presidente nga mopadayon sa plataporma ni Rody Duterte. Sama sa ingon sa sinugdanan pa lang gyud ani itong araw ng Davao, dili kita dapat mangundang kay pag labi na og sayop gyud ang ginabuhat sa atoa, dapat kita dili gyud manugot ani. So gani atong ginabuhat kada Domingo, mao ning pagpakita nato sa administrasyon, dili man ni sa ingon nga kanang nagayaga-yaga ta o bugal-bugal ni atoa, mao ni atong ginabati, mao ni sentimento nato nga atong gusto ma-express o makita sa kadaghanan to aron in the hopes na daghang manguban sa atoa. Para sama sa kuingon, dunay transformasyon nga nagahitabo karon sa atong nasod. Basig kung mulahos sa atong mga sentimento, makuha na gyud nato ang Pilipinas ug syudad nga pinakagusto gyud nato kaniadto pa naglingkod pa si Rody Duterte. Pero kini mahitabo ni dako atong kontra. Total nakita ninyo ang kaniadto karon. Sila man po'y gusto magpugos ana permente, na sige sila pangumpara ang Marcos ug Duterte kuno, ginapagawas nila sa ilahang media mismo. Nia diay si Rodante Marcoleta, atoang kandidato pagka-senador sa PDP Laban.
O makahinumdom mo, ang akong igsuon si Inday Sara Duterte gipatawag sa Quadcom, andam motubag, andam mokuan.
Dante Marcoleta, Dante. Dante Marcoleta. Soon to be Senator, no?
Kaso, kini mga tao sa Congress, under kang Martin Romualdez, di mo sugot og tubag na di nila gusto.
Congressman Attorney Rodante Marcoleta. Soon to be. Suportahan po natin ang Congressman
Pero si Rodante Marcoleta mo'y nidepensa o wala gipasagdan ang igsoon. Ato siyang palakpakan, Rodante Marcoleta. Kani mo'y isog gyud ang Congressman.
Number 1. Sa Senado! Marcoleta sa Senado!
Pero ako, gusto ko mahibaw nga mapapasalamatan kay ko kay dili lalim gyud ang gibuhat nila sa kang Rody Duterte.
Ayun o.
Ako atong amahan, nasakitan kaayo ko, pero sama sa kong yon sa sinugdanan pa lang, dili panahon nga magluya ta, panahon para kita may manungkol gyud.
Shout po sa 153 viewers sa YouTube channel sa
Dili kita mosugot sa ilang gibuhat, kay dili gyud to tama. Diya lang ibutang nato na permente. Kada Domingo, balik-balik na ipakita nato atong dili pagsugot aning kuan. Ilahang di lang yun sa ilang binuhatan, pati sa ilang treatment sa diri sa Davao City ug iyang mga tao. So, di na kay ko magdugay og istorya, kay duna po rally sa 3rd District.
Pa-share po ng ating live.
Gusto ko magpasalamat, gusto ko mahibaw mo na kamo mga nagasuporta sa among pamilya, pinangga kay kamo. Salamat kaayo. Mopaus ko sa inyo ha.
Sa Google lang, sa Google lang.
Kaya inyong pagpangga na ginapakita sa among pamilya, labi na sa akong amahan, ipaus ko na lang na pinaagi sa pagpanarbaho.